Sa kanya at ayaw niyang mangyari yun. So to his credit, uh, that uh, they merely, he was still displaying a modicum of leadership to his followers. Kaya naman, again, I will stress, it was a very, uh, how do we say, involved police action, augmented, of course, by the A F P, augmented by the civilian uh, arms of government. Uh, and, uh, but uh, uh, it was, uh, once again, it was really through the efforts of uh, what our policemen did. Uh, and once again, I stress that walang, kung merong mang nasaktan, ay may galos lamang, may sugat lamang. No, no major injuries were ano, sige, sa tulukan, sa girian. Ngunit wala namang nasaktan na, wala namang namatay, walang nabaril. Dahil walang, walang ulitin ko. Lahat ng pumasok sa K O J C compound, lahat ng, ng tao natin, ni isa doon ay may dalang baril. Wala sa kanilang may dalang baril. Dahil hindi mo na malaman eh, kung may dalang baril, iba naman, iba yung nagiging usapan. Eh, yung instruction ko sa kanila, wala akong gusto masaktan. Hindi ko naman gusto masaktan yung mga member ng K O J C. Dahil
Oh, ipakita natin maya-maya ang debunking lies na mga video na dokumentado. Pero bago kami ni Brother Franco maghimay-himay nito, may nangalabit kanina. Sabi niya kay Eric, pwedeng kami muna ang bumigay sa kanya at hihimay-himayin niyo mamaya nila Brother Franco ang kanyang katarantaduhan, kapangagan at utak kriminal na pag-uutos na lusubin, kubkubin, saktan at iterrorize ang mga sibilyan na mga manggagawa ng Kingdom of Jesus Christ.
Marcos Baliw! Marcos Baliw! Marcos Baliw! Marcos Baliw! Marcos Baliw! Marcos Baliw! Marcos Baliw!
At dahil dyan, uunahin natin ang kanyang naging lifetime.